Good morning, guys. Papakita ko sa inyo kung paano ako magtimpla ng kape. Sundan niyo ako. Siyempre una, lagyan natin ng kape.
Gunggong!
At ang isusunod naman natin ay sugar. Dalawang kutsarita. Opo sir, sugar po yun, hindi yun asin. At ang panghuli ay ang gatas, dalawang kutsarita rin. At ang isusunod naman natin ay hot water. Konti lang kasi may gagawin tayong kakaiba at kapani-panabik. Pagkatapos naman, gamitan nyo ng mixer.
Ah?
Siyempre, ang pinakalas, punuin nyo na ng mainit na tubig ang inyong kape. Sarap!